Isang lalaki naman sa Pasay City ang inaresto matapos umanong molestiyahin ang sarili niyang anak. May ulat si Athena Imperial. Athena?
Maris, inaresto ng Pasay PNP ang isang lalaki matapos umanong molestiyahin ng sarili nitong anak nitong Sabado. Nagyaya raw ang suspect na makipagkita sa dati nitong asawa at sa 4 na taong gulang nilang anak sa isang hotel sa Pasay City. Habang may kausap daw ang ina ng bata sa telepono sa labas ng kwarto, narinig na lamang daw niyang umiiyak ang bata. Pagpasok niya sa kwarto, nakita niyang wala nang saplot ang anak, umiiyak at nanginginig. Sinabi raw nito sa kanya na natatakot ito sa ama. Nang nasa taxi na ang mag-ina, inamin ng bata na may ginawa ang masama sa kanya ang ama. Kaya kinabukasan, nagsumbong siya sa mga pulis. Lumabas din sa medico legal ng bata na may impeksyon ito sa maselang bahagi ng katawan. At kagabi, inaresto ang suspect sa bahay nito sa Makati. Itinanggi naman ng suspect ang mga paratang. Maaaring kasuhan ng child abuse at rape ang suspect kung mapatutunayang ginawa niya ang krimen. At yan ang pinakahuling balita mula rito sa Pasay, Maris.
Maraming salamat, Athena Imperial.